Hello mga ka-super, kasari. Overtime ang Madam SD. 12:25 AM na. Pero andito pa ako sa Rosejamminimart. Kaka-close ko lang at katatapos ko lang din magbilang-bilang. So bago tayo ma-exit dito sa Rosejamminimart para magpahinga na. So ano muna tayo, cheka-cheka muna tayo, no? Itong cheka natin is all about family matters. No? Kasi kanina, nagpunta dito yung papa ko kasama yung aking half-brother, no? Yung papa ko, bihira lang talaga pumunta dito sa amin. Kung pupunta lang yung kung may okasyon, ganun ko, at kung may kailangan. <laughs> Hindi yung pupunta dito yung sabi pasyal lang. Kaya pag alam ko, pag pumunta yun dito, may kailangan. <laughs> Alam na this, no? So, ako, kaya ako nagsisipag talaga sa buhay, nagsisipag sa hanap buhay kasi unang-una, ayoko talaga yung ako ay makaperwisyo sa iba. Yung tipong nangungutang ka, yung tipong walang-wala ka, di ba? Kaya nga tayo nagsisipag para, kasi, di ba, hindi tayo sanay mangutang eh. Kaya ang ginagawa na lang natin, nagsisipag, naghahanap buhay, para kumita ng pera, para matustusan yung ating mga pangangailangan ng pamilya, no? So kaya din ako nagsisipag dahil alam ko, syempre, meron tayong ibang pamilya, yung ating mga magulang, na darating talaga may mga time na manghihiling din sila sa atin, no, hihingi ng pabor. So ito na nga. So yung papa ko, nakadepende yun dun sa aking kapatid, sa brother ko, yung seaman. So may allotment yon pag nasa barko. Eh, kaso yung aking kapatid ay nandito ngayon sa Pilipinas. Pag nandito yon wala silang allotment. Pero ang ano kasi ng papa ko is monthly allotment. Minsan kasi ay hindi namamanage na maayos yung kanilang mga kaperahan. So, syempre, may bisyo din kasi yung papa ko. Ayan, inom-inom. So, hindi sapat, nagkukulang. Tapos, may tindahan. Kaso, <laughs> laging nawawala ng paninda. Hindi ko ba, sabi ko, ano ba ginagawa nyo kasi? Bakit hingi ka, binibigyan ng pampuhunan? O sige, pag may puhunan, ang dami ng paninda. May ilang buwan na naman, wala na naman paninda. Ano nangyari? So, yung kapatid kong isa ay nai-stress dahil nga wala daw siya ngayon trabaho. Nag-aantay pa lang ng pagsampa ng barko. So ngayon, pumunta sa akin. Dala-dala pa ang bill ng Meralco at Maynilad. Sabi ko, ako nga hindi pa nakakabayad din ng Meralco. Sakit nga ng loob ko sa Meralco. Tapos, dun sa kapatid ko, kami nag-usap dalawa, sabi niya, te, ikaw na bahala muna kay Papa kasi wala daw siyang trabaho. Eh, yung kapatid ko nga din, eh, may utang pa din sa akin. Nakakaloka. Ang hirap maging mayaman. <laughs> Sana all mayaman. So, dahil mayaman daw ako, sabi ko, ha?
Sabi ko, nagsisikap lang ako dahil ayoko makaabala sa inyo. Kasi ako myself, no? Alam ko yung buhay namin, hindi, walang ganong financial. Kaya ako, naghahanap buhay talaga ako kasi ayoko yung pupunta ako sa magulang ko na wala na nga, tapos dadagdag pa ako. Punta ako sa kapatid ko para ano, tapos wala din sila, di ba? So, ang ginagawa ko, nagsisipag, nagsisikap para naman hindi ako makapang-abala sa iba dahil ayoko yun eh. Ayoko yun ng wala na nga din sila, makakadagdag pa ako sa ganon. So, ayun na nga, nangyari. Pagdating pa lang, alam ko na na may kailangan talaga. So, minsan dati, sinusurprise visit nila ako. Eh, ayoko nang sinusurprise visit ako, yung on the spot. Kaya din nila sinasadya din, bida minsan, sumasadya din sila talaga para hindi na makahindi, di ba? Kasi sabi ko, mag-message kayo sa akin kung ano kailangan nyo. Kung ganyan, message kayo kasi kung sasabihin ko sa inyo, kasi mayroon tayong binabudgetan natin yan. Halimbawa, mag-message sila sa akin, o sige, sa sahod ko sa YouTube ko, eh, kailan pa yun? 22. So, ayoko yung isi-surprise visit ako. Eh, kanina, surprise visit ako. Alam ko na. <laughs> So, dahil ayoko na lang magpa-stress, di ba? Sabi ko, sige na lang. Sabi ko, siyempre, matanda na rin naman yung papa ko. Sabi ko na sa isip ko, sige, habang may pera naman ako, sige, bibigyan ko, magkano ba yung bill nyo, ganyan. So, <laughs> dala-dala pa yung Maynila, tsaka, sabi, sige, binigyan ko na lang sila ng 5,000. Eh, may sobra pa yon. Yung papa ko, binigyan ko na 1K. Yung bill nila nasa 3,500. So, yung kapatid ko, may sukli pa yon. Tapos, binigyan ko ng mga paninda ko, yung pabango, yung tawag dito, yung mga paninda ko, mga beauty products, yung mga <laughs> lipstick, mga sunscreen, binigyan ko. So, natuwa naman yung papa ko, no? So, ako, natuwa na rin ako na nakakatulong ako kahit papaano sa magulang ko, di ba? Pero dati talaga, nung ako ay nasa abroad, talagang nagsusupport ako sa kanila nung hindi pa nag-abroad yung kapatid kong bunso. So, nasa abroad ako, talaga nagsusupport ako sa kanila every month. So, ngayon, dahil nga may na akong sarili pamilya, may mga binubuhay na rin ako, may mga pangailangan na rin ako, may mga <laughs> bayarin na rin ako. Sabi ko sa kanila, huwag nila akong asahan kasi alam niyo <laughs> naman, sabi ko, pagod na pagod na ang katawan lupa ko dahil ayoko makaabala sa inyo. <laughs> So, pag mayroon naman ako, binibigyan ko sila. Pag birthday, sa ate, birthday, ganyan. So, pinapadala ko yan, gini-Gcash ko yan. Kahit hindi kami lagi magkasama, pag may kailangan sila, nagme-message sa akin, ate, ganyan. O sige, GCash ko. Ate, ganyan. Pandagdag lang sa pambayad sa Meralco. Sabi ko, sige, GCash ko. Pero minsan may mga time na inaano ko talaga na sa ganitong date, kasi nga ito lang yung sahod ko, ganyan. At saka syempre may limit, hindi yung every ano, ihingi ka, syempre, di ba? Alam nyo naman, <laughs> ang buhay ni madam. Pero nakakatuwa lang yun, kasi natutulungan ko rin yung family ko. Pero ayoko kasi silang i-spoil ng ganun kasi mayroon naman sila talagang allotment sa kapatid ko, kaso hindi lang kasi talaga na ma-manage ng papa ko kasi nga may bisyo din. Minsan talaga, pag may bisyo talaga, nag-uusap na nga lang kami ng kapatid ko. Sabi niya, ate, pagsabihan mo si papa ganyan-ganyan, bigay ako ng bigay buwan-buwan, para bakit laging kulang eh. Sabi ko nga, wag na daw magtinda, enjoy na lang yung allotment. Malaki din ang allotment nila sa kapatid ko. Dalawa lang din naman sila dahil nga yung Half brother ko may work na rin, tsaka yung nag-aaral, yung pang tuition, si kapatid ko naman yung bahala. Sabi ko nga sa kanila, alam niyo, hindi niyo lang alam yung pinagdadaanan ko kasi hindi ko lang naman sinishare sa inyo. May college din ako, si Cedric. Ako din nagbabayad ng tuition, allowance, tsaka kung ano pa. Meron pa ako isang bunso at tsaka hindi ko naman maasahan din yung si Indoy kasi magkano lang din naman yung binibigay niya, di ba? Mayroon din siyang sarili niyang gastos sa sarili niya. Kaya sabi ko, kung ano lang yung kaya kong iabot, iibigay, yun lang, di ba? Kasi hirap ng buhay. <laughs> Sabi ko kaya nga ako talaga iniingatan ko yung hanap buhay ko, kaya nagsisipag talaga ako kasi nga ayoko makaabala talaga sa inyo, sa mga kamag-anak ko na maya't maya dadaing ka, di ba? Ang hirap ng ganun eh. Sino makaka-relate na talaga tayo, nagsisipag talaga tayo kasi nga wala tayong ibang maasahan. Wala, hindi pwedeng kung may halimbawa wala tayong pambayad sa Meralco, eh, hiling pa natin dun sa mga kamag-anak natin. Siyempre, iniisip ko rin, meron din silang mga sariling expenses, meron din silang mga sariling pangangailangan. Kahit naman sabihin mo nakakaluwag-luwag, mayroon din yung mga problemang pinansyal. Hindi lang halata dahil hindi naman sinasabi, di ba? Parang ako, hindi lang nila alam. Yung pera dito sa tindahan kung paano ko lang yan iniikot-ikot, paano ko lang pinagkakasya sa mga bayarin, oo. Thankful na lang ako kahit papaano dahil meron tayong extra, kahit papaano may sumasahod din tayo sa ating pagbablog na ngayon na hindi na ganun kalaki, pero mayroon at mayroon pa din. Kahit papaano, doon na lang iniisip ko. May humahabol pa din. <laughs> Kasi nakita nandito, may tao dito, may ilaw. Pero naka-close na ako. So yun nga, no, parang sarap sa pakiramdam din na natulungan ko yung papa ko <laughs> sa pambayad nila sa bills nila kahit ako. Iniisip ko pa yung bayarin ko 7K plus plus. Wala pa akong budget doon. Ay, nakakaloka lang. Isip ko na lang, sabi ko, i-bless na lang ako ni Lord. Alam ko, i-bless na lang ako ni Lord. Basta bigyan lang niya ako ng lakas para mapagtrabaho, makapaghanap buhay, maraming tumors, carry. Lalaban tayo, diba? So yun lang. Thank you for watching. Night love, love.